Ito yung mga items na ipapadeliver ko ngayon. Ito ay order nila ni sir na taga Batangas City at taga Bukidnon at taga Parañaque City. So ito muna ay para ito kay sir. Ito. Para ito kay sir na taga Batangas City. So ito yung mga order nila. Ang ito, panlagay ito sa altar ng kanilang bahay. Itong mga ito. Panlagay sa altar ng kanilang bahay. Ito, bato, tapos set yan. Set yan silang dalawa, ganyan. Lalagay mo sa altar na nakaganyan siya. So panlagay yan sa altar ng bahay. So nakaganyan, nakapatong, pinapatungan ng bato yung mga nakasulat. Tapos, ito naman na nakasulat nito ay para ito sa panlagay sa pintuan ng bahay. So ang gagawin dito, babalutin lang ng red na tela. Itong banal na salita, babalutin ng red na tela. Tapos ilalagay mo ito sa pintuan ng bahay sa parteng labas. Pwede mo ibitin or idikit na balutin ng red. Pwede lang hindi alisin ng plastic or i-double ng plastic para hindi ito mabasa ng tubig. Tsaka balutin ng red na tela para pag naulanan, hindi siya masisira. Yan, pang protection, pang alis sa malas, salot at peste. So, ito naman ay kasama ito doon sa kanyang panlagay sa altar. So, ilalagay niya sa altar itong bagay na ito. Yan, so kasama yan sila dyan. Para yan kay sir na taga Batangas City. At ito, kasama din to sa order ni sir na taga Batangas City. Yung kanyang, ito, panlagay niya sa wallet. So, ito si sir na taga Batangas ay dati ko na itong customer, no, noong mga 2023, mga ganyan so customer. Panlagay niya sa wallet. Pwede niya ipalaminate yon, balutin ng red, palaminate, gawing kwintas, pwede niya gawing keychain or ilagay sa wallet. Siya nang bahala. Tapos ito naman ay kwintas. So, ito kwintas na merong blue na kulay, no? Bato. Maganda yan sa personal, lalo na pag nabasa ng tubig. Yan, pag protection din yan. So pwede yan sa isusuot ng kanyang mga anak. Ito, mutya ng linta ni sir na order. Ito yung nakita ko dati. Ang pagkakita ko sa mutya na ito, no, meron siyang, ito yung na-post ko dati na kasama yung bahay niya. Ito yung pinagbahayan niya. Tapos ito yung mutya. Oh. Diyan.
Ito yung dati na na-post ko na yung pagka naghanap ko ng mutya tapos yung alon ay humampas yung alon, tapos ito nakita ko na tumilapo, nagkumanon siya sa alon, no? Sumabay, tapos napalingon ako pagtingin ko, nakaganyan siya, tapos ginanon ko yung bato, meron siyang mutya. Kaya yan, swerte din to, nakuha ko na mutya, nakita ko na nadala sa alon, natangay. Medyo malakas kasi ng alon sa time na yon kasi ano siya ba, parang high tide. Ito, para to kay sir na taga Bukidnon. Ito ang kanyang order na Trespiko na medium size. Tapos meron siyang kasama na panlagay sa wallet. So itong Trespiko ko, nag-iisa na lang mo yan, wala na akong ibang Trespiko ngayon. O, papagawa pa tayo. Tapos ito naman, para ito kay ma'am na taga Parañaque. So dadalhin daw niya ito sa abroad o sa USA. So ipaparush niya ito kasi sa USA. Ito, kagaya ito kay sir na panlagay niya sa kanyang altar ng bahay. So, ito may nakasulat, tapos panlagay niya sa altar, ganyan na, direkta na sa paglagay sa altar. So binalot ko na lang siya kasi may extra ko isa na red na pambalot. Babato din yun, tapos may nakasulat. So ito yung order niya, mga bracelet. Saka meron pa to isa eh, hanapin ko. So meron pa yung kwintas, hanapin ko muna mamaya. So simple lang ang ating 10 element, simple lang ating 10 elements bracelet ngayon. No? Simple lang siya. Yan, 10 elements na bracelet. Yung itsura niya. Simple lang at pinatibay ko na siya. So makikita niyo naman, pagpasok sa kamay, ganunin mo lang, hilahin mo lang siya. Yan, so papasok mo na yung kamay mo dyan. 10 elements na bracelet yan. Tapos ito naman, Gumamela Silis na bracelet. Simple lang din ito, pero malaking tulong na rin ito sa tao. Yan, ganun pa rin, hilahin. Tapos hilahin mo lang ulit para pag-lock, pag napasok mo na sa kamay mo. Yun. Ikaw na bahala mag-adjust sa gusto mo na higpit sa kamay. Tapos ito, Miraculous na bracelet. Ito na lang yung dalawa na natira, so wala na ako na ganito. Ito yung pag meron siya na-detect na mga negatibo na malapit sa'yo, bumibitak-bitak siya, tapos bumabalik naman siya sa normal. Itong Miraculous na bracelet. Pag bumibitak siya, ingatan mo na hindi siya malagyan ng dumi o sabon sa mga bitak-bitak para hindi siya masira. Pero bumabalik din naman siya mga after a day sa normal na parang walang nangyari, no?
Pag hindi mo siya isuot, hindi siya bumibitak. Isusuot mo lang talaga siya at pag meron siya nadidetect ay bumibitak. So yan, bracelet. So si ma'am dadalhin niya to sa labas, sa US. So ito bracelet, no? Yan, bula ng tawag na iba dito, bula ng Santo Niño. Ito pang protection din yan siya na bracelet. Bracelet yan. Kagaya pa rin, hihilain mo tapos pasok mo yung kamay mo. Tapos ito man, dignom na kwintas. So, dignom na kwintas. Yan. Gawa sa dignom na kahoy. Pag dikit mo yung dila mo dito, mga 2 minutes yung dulo ng dila mo ididikit mo dito ay magiging maanghang siya. Hanapin ko muna yung isa na order. Ito. So kasama to sa order ni ma'am na taga Parañaque City. Ito yung pang pasumbalik o rebuelta na kwintas. Siguro ito. No, dalawa sila siguro gagamit ito. So tig-iisa sila, no. Yan, kawayan lang po yan, sumbalik na kawayan. Yan, simple lang na kwintas. Pwede lang basahin tubig kapag naliligo, pwede lang din hindi. Susuot mo lang siya palagi. Pwede lang isuot na nakalabas. Lahat ito, kung gusto mo isuot na nakalabas sa iyong damit ay walang problema. Yan, sa kawayan na kwintas na sumbalik. So simple lang. Yan, mga simpleng items lang na kwintas. So ito, tapos ito mga ito binigay ko na lang kay ma'am, oh. Ito ang nakita ko dati na bato. May parang mata, no? Tapos ito mga siya na bahala kung saan niya ito ilalagay. Mga simple lang ito, malaking tulong na rin. So ito lahat yung kay ma'am na taga. At tapos meron pala ito yung pag nabasa ang tubig gumagalaw siya or laway. So ito yung kay ma'am na taga Parañaque. Tapos yung kay sir na taga Bukidnon na taga Batangas. So ito na lahat yung kanilang mga items. Papadeliver ko ito mamaya rush sa LBC. So kami tao.